Thank you po. Hoy! Yung wala naman mga anak, huwag nang kumuha. Oh, ako wala na akong baby.
Ay, kanino raw magpapasalamat?
Ay, kanino to? Sino nagbigay nito? Ay, pasalamat po tayo, bebe. Maraming maraming salamat po. Ay, Tita Mileng, maraming maraming salamat po. Sana po sa susunod, madagdagan pa po. Yay! Mas malaki. Thank you po, Tita Mileng. Thank you po. Sana marami pa dumating na blessings.
Hmm? <laughs> Oh, sige, sige, ingat. Oo, salamat, salamat.
Kuya Manny, yung listahon ko.
Oh. Oo.
Kung gusto pong kumain, open pa po. Pwede pa pong kumain. Huwag lang po magbabalot. Wala pong magbabalot. Maliwanag. Kainin po natin lahat yan ngayon. O yung gusto kumain, kumain.
Ah, salamat daw, Kamileng. Salamat. Thank you, thank you, thank you. <laughs> Tapos na? Tapos na yung programa? Tapos na? Oh, one. One, two.
Okay, kain po. Kain po kayo. Thank you, thank you, Tita Miling. Thank you.
Ay, kain na raw uli.
Kain na po. Kumain po kayo.
<laughs> Itlog mo. <laughs> Ay, may itlog ka ba?
Napakarami pa, may grand prize pa.